Guys, ayan yung aking mag-ama. Kinakabit yung Christmas light dun sa taas. Ayan. Ayan po ang aming bahay, mga lalabs ko. Ayan, mga lalabs, pasensyahan nyo na ha at marumi kasi tuwing hapon lang nagkakaroon ng tao dito sa amin. Ayan. Ayan yung harapan. Ayan, ayan. Hi, guys! Hi, guys! Hi! Hi!
Hello!
<laughs> Ayan yung aking mag-ama. Ayan guys, papakikita ko sa inyo mamaya ang finished product. Ayan na guys, naikabit na siya. Ayan, meron na kaming pailaw dyan sa taas. Dapat parehas yung pindot. Di patay. Mabilis dito sa kabila eh. Ah, okay. Nagpapalitan sila.
Wow! Anong color yan pa? My favorite color.
Ayan na guys.